Kamusta guys? Ayan. Lalabas ako kasi nagki-crave ako sa ice cream. But before that, tingnan ninyo yung mga tanim ko noon. Ang ganda-ganda. Ngayon tingnan mo, ito yung kamatis ko. Ito nangyayari sa aking garden ngayon. Wala. Patay lahat ng aking tanim. Nag-stop na ako ng pananim kasi sayang lang naman tanim ako ng tanim. Namamatay. Gawa siguro ng epekto ng giyera. Nung giyera actually ay may tanim pa ako. Tapos unti-unti lang silang naninilaw. Tingnan niyo yung pinya ko na dati ang taba-taba. Yung aking kapayas, tingnan mo yung papaya ko, namamatay. Wala yung kamote ko na ang taba-taba, wala na. Yung kangkong ko, wala na rin. Ayun, tingnan niyo yung taba-taba ko dating pinya. Ayan o, ganyan. Ayan o, naggaganyan yung mga dahon ng halos lahat kong tanim. Kaya hinayaan ko na kaysa ma-stress ako. Tingnan yung rubber tree ko na ang taba-taba noon. Ayan, ganyan nangyari sa mga dahon. Ang aking mga tanim. Oh, yung maganda kong tanim ah. Yan, nagaganyan siya tapos namamatay. Ito, dahil tumigil na yung giyera. What, Rina? Okay. Ayan, kaya namamatay. Pero palagay ko ito dahil madali naman yung cactus makarecover. Eh, makaka-recover ito. Pero yung iba ko wala, patay talaga. Yung mga vegetables kong tanim. Ito yung aking kamote. Ayan guys, palabas ako. Kasi nga, may gusto akong bilhin. Pupunta lang ako dyan sa Makulit, sa store na malapit sa amin. May gusto akong bilhin. Kasi nagki-crave ako sa <laughs> nung nakarang araw pa ito eh. Nagki-crave ako sa ice cream. Actually guys, okay na yung pakiramdam ko. <clears throat> May konting ano na lang, yung sa lalamunan, yung minsan mayroon akong, yun, medyo paus-paus nga ako, pero pag okay na ito mamaya. So yun, tamo yung nakaraang vlog ko nga, parang medyo hinihingal pa ako doon habang naglalakad. Pero physically, eh, okay na. Wala na akong nararamdaman sa katawan. Wala na. Okay na yung ulo ko, okay na yung mga joints ko. Ngayon, ang diferensya na lang sa akin, Yung pagkain ko. Kung dati ay magluto ako ay hanggang tatlong kain, okay sa akin. Ngayon, pag nagluto ako, kailangan every kain, every kain na. <laughs> Oo, every tuwing kakain ako, iba yung malalasahan ko. Kasi pagka yung niluto ko, kakainin ko uli, parang ayoko, parang basta parang hindi ganun ang epekto sa akin nung nararamdaman ko. Pero hindi pa nga yun strong ang tumama sa akin na virus ha. Kasi yung virus daw, dalawang klase. Yung isa is strong, ang isa ay mild lang. Thanks God at mild lang yung tumama sa akin. Hindi, nasa bahay lang, okay lang at saka mild lang ang nararamdaman. Konting joint pains, konting lagnat, ganun lang. At may kunting ubo nga lang eh. Kunting, hindi ako talagang inubong-unubo. Yun. So, yun ang epekto sa akin, yung sa pagkain. Sana matanggal ito. <laughs> Babalik yung dati kong panlasa na kahit basta pag gusto kong kumain, eh, kahit ilang beses kong kakainin, okay lang. Okay sa akin, makain ko. Ngayon hindi, kaya ang hirap. Araw-araw nag-iisip ako ng ano bang gusto kong kainin. Ngayon nagki-crave ako sa paksiw na isda. Pero ang problema dito, wala akong mahanap na isdang pampaksiw. Kasi yung isda dito, usually ang nabibili namin dito ay yung malaking isda, yung salmon or yung dinis. May tilapia, karpa, eh ayoko. Yung dalawang isda lang kinakain ko dito. Tapos kung mayroon akong minsan nakikitang, ano ba yun? Yung ginagawang sardinas, yun. Bumibili ako noon, pinapaksiw ko. Or yung salmonete. Eh, ang tagal na, hindi ako nakabili at wala akong mahanap ng ganito dito. So, ayan. Tinry kong magpaksiw. Ngayon, ulam ko paksiw na salmon. So, tapos nilagyan ko lang siya ng gulay. Para may lasang gulay naman. Okra at saka sitaw. Ngayon, naglalakad ako. Kasi sabi ko kay Rina, gusto ko talagang <laughs> kumain ng ice cream. Yung maliit lang na cone, makain ko lang. Baka ano yung lasa ko.
Ano ba yun? Alam mo naman kung naghahanap ka, di ba? Parang naglilihi, no? <laughs> Pero ang labo. <laughs> Sobrang labo. Malabo pa sa tubig ng <laughs> na, hindi. Ganun talaga siguro ang epekto ng nagkaroon ng konting karamdaman, sakit. Hirap, no? Kaya nga ito, ang mga OFW, ang hirap talaga. Mahirap talaga. Sariling kayod, sariling sikap, sarili kung anong gusto mo, ikaw ang gagawa lahat. Kung hindi ka kikilos, wala ka ring makain. Kaya nga sabi nila, bawal magkasakit ang OFW, bawal talaga. Kasi apektado ang lahat. Ayan mga bata. Mga ano, mag-aaral yan sila. Papunta pa lang school, panghapon siguro sila. Ayan o, nandyan na yung malapit na ako sa bilihan ng, kumbaga sa atin ay tindahan, maliit na supermarket, parang tindahan lang, ganun. Ayan, dyan o. So, dito ko lang muna tapusin ang pagsasalita ko kasi bawal yan dyan sa kanila. Ano yan dyan sila, i-religious. Kaya ayaw nila nang nabibideo sila. So, mamaya na uli guys. Mamaya na. Thank you.